Sa araw na to, sino kayang pipiliin ni Pangs? Si Kay na mabait, sweet at palaging nandyan para sa kanya. O si Sarah na suplada, pikunin, pero may lihim na pagtingin kay Pangs. Pero teka lang, sino kayang pipiliin sa kanila ni Pangs? Panoorin nyo ang buong video. Malay nyo, si James ang pinili ni Pangs. Gusto nyo bang makakita ng mga high quality videos kagaya ng Minecraft tsaka Roblox? Eto, bisitahin nyo tong channel na to, Aquaverse P H. Siyempre, marami kayong makikilala dyan. Andyan si Kuya Wafu, Ate Lexi, Kuya Slick, Kuya Swift, at Kuya Blyke. At syempre, nandyan din si Ate Taco. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa Aquaverse P H ha. Suportahan natin sila dahil mga kaibigan namin sila. Ay, natin pala. <laughs>
Ayan, Pangs, andyan na yung milk tea nyo. Bakit isa lang yung in-order nyo?
Ah, kasi singkwenta pesos lang yung pera ko dito eh. Tsaka alam mo naman, si James hindi yan nag-aambag.
Ay, oo nga pala. Buraot nga pala si James, no?
Ang sasakit niyo magsalita, parang wala ako dito ah.
Hahaha, joke lang naman eh. Binibiro ka lang namin ni Pangs.
<laughs> Oo nga.
Sige, magtatrabaho muna ako. Diyan lang kayo ah.
Sige, Kay.
Hindi totoo yun, di ba? Di ba, Pangs, di ako buraot?
<laughs> Oo na, oo na. Hindi nga totoo yun. Joke nga lang namin ni Kay yun eh.
Oo nga pala, Pangs. Magro-road trip kami mamaya ni Sarah. Sumama ka sa amin, ha?
Ah, hindi ako pwede mamaya, boy eh. Kasi lalabas kami ni Kay kasama yung aso niya. Kayo lang muna ni Sarah, boy. Sa susunod na lang ako.
Ay, lalabas sila ni Kay.
Huwag kang maingay dyan. Baka marinig ka nun. Mm? Andito na si Sarah, boy, oh. Sige na, sumama ka na sa kanya.
Naboboard ako pag si Sarah yung kasama ko eh. Sige na, sumama ka na sa amin. May tanong ako, Pangs. Sino ba yung gusto mo? Si Kay o si Sarah?
Mm? Bakit mo naman natanong yan? Eto, si Kay kasi, mahilig si Kay sa hayop at lalo na maalaga siya sa mga pusa.
Napaka-cute mo talaga, Kay.
At syempre, masipag din na bata si Kay, tsaka mabait siya na kaibigan.
Eh si Sarah, ano masasabi mo sa kanya?
Si Sarah, mabait din naman siya, pero suplada.
Mukhang kulang ata ng hangin tong isang gulong ko. Paano ba to magro-road trip pa naman kami ng mga kaibigan ko? Pupunta muna ako sa vulcanizing shop para magpahangin. Kulang kasi ng hangin tong gulong ko, nakakainis.
Boy, sige na, sumama ka na.
Hi, Pangs!
Uy, hello James! Tara, mag-road trip na tayo.
Sige na James, kaya mo yan. Inaantay ka na ni Sarah sa baba oh.
Sige na nga, sumama ka sa susunod ah.
Oh, sige.
Tara James, mag-road trip na tayo. Oh, ba't ikaw lang yung bumaba? Si Pangs?
Ah, Sarah, hindi sasama si Pangs kasi may lakad sila mamaya ni Kay eh. Kaya tayong dalawa na lang yung mag-road trip.
Nakakainis naman. Eh siya yung gusto kong kasama, eh hindi ikaw.
Ang sakit nun ah. Eh sige, hindi na lang ako sasama sa'yo, madamot.
Hi's! O na nga, sige na nga, ikaw na lang yung sumama. Samahan mo ako sa vulcanizing shop, magpahangin tayo ng gulong ko.
Eh, mabait ka pala eh. Ang angas naman ng kotse mo. Oh. Bago siguro to, no? Pwede ba ako magmaneho? Sige na, Sarah, marunong ko mag-drive.
Ayoko, hindi pwede.
Napakadamot naman neto.
Napaka-cute talaga ng aso mo, Kay. Ano ba pangalan niya?
Bea yung pangalan niya, Pangs. Ang cute niya, no?
Oo nga eh.
Sige na, Sarah, ako na yung magmamaneho. Marunong naman ako mag-drive eh.
Ang kulit-kulit mo talaga, sabi ng ayoko.
Sige na, ako na yung magmamaneho.
Ayoko nga.
Sabi nga ako na yung magmamaneho eh.
Ayoko nga, James. Ang kulit mo naman, ah.
Bitawan mo yung manibela, Sarah! Babangga tayo! Ayan, nabangga tuloy tayo dahil sa napakadamot mo.
Sabi ko na sa'yo eh, ako lang yung magmamaneho. Napakakulit mo kasi, nasira tuloy yung sasakyan ko.
Kasalanan mo to, hindi ko to kasalanan. Bahala ka dyan!
Bayaran mo to, James.
Napakatalino talaga ng asong to. Eto, Bea, itatapon ko ulit to ah. Tapos pulutin mo. Eto na. <laughs> Sige, kunin mo, Bea. Kaya mo yan.
Ayos, oh! Ang galing ng aso ko. Sabi sa'yo, Pangs, eh, matalino talaga yan si Bea.
<laughs> Oo nga, Kay. Mukhang naintindihan ka din niya. Oh, eto, Bea. Kunin mo tong bolang to ah.
Ang bilis ni Bea, Pangs, no? Habulin mo kami, Bea.
Habulin mo kami, Bea.
Kaya mo yan.
<laughs> Habulin mo kami.
<laughs> Kaya mo yan.
Tara, Kay, takbo. <laughs>
Sige, sige. Uy, Pangs, bumaba ka na dyan. Nalulungkot na si Bea, oh. Hinahanap ka na niya. Ano, Bea? Asan si Pangs? Nawala si Pangs, no?
Nakakaawa naman si Bea, oh. Tapos si Kay din, nakakaawa. <laughs>
Nagbibiro ka pa dyan, ha? Ano, Pangs? Bababa ka o ipapakagat kita kay Bea?
Hala, wag naman, oh. Ah, Kay, balak ko nga palang ibigay sa'yo tong laruan na to. Ang cute kasi. Tsaka alam ko magugustuhan mo to. Di ba paborito mo tong creeper na to?
Oo nga, Pangs. Tama ka. Paborito ko yan. Salamat, Pangs, ha? Ang cute ng stop toy na yan.
Nako, mukhang gusto din ata ni Bea tong laruan na to eh.
Oo nga eh. Eh di, ibigay mo na lang yan kay Bea.
Sige Bea, sa'yo na lang to.
Pangs, maglaro tayo dito sa tablet ko. Madami ako ditong games.
<laughs> Nakakatawa talaga tong si Kay.
Huy, Pangs, maglaro tayo. Di mo na naman ako pinapansin, nakakainis ka naman eh.
Ah, sorry Sarah, di kasi kita narinig eh. Ano ba yun?
Ang sabi ko, maglaro tayo dito sa tablet ko. Kanina ka pa dyan pala yung cellphone eh. Nagkakausap na naman kayo ni Kay. Palagi na lang si Kay yung kasama mo. Wala ka ng oras sa amin ni James.
Ah, bu- bukas, babawi ako sa inyo ni James. Ah, kasi mamayang gabi, eh, pupunta ako sa library. Magbabasa kami ng libro dun ni Kay eh. Tsaka bukas na lang ako makikipaglaro sa inyo.
Palagi na lang yan yung sinasabi mo eh. Narinig ko na yan. Palagi na lang bukas.
Oo nga, makikipaglaro nga ako sa inyo bukas. Lalagay ko lang muna dito yung cellphone ko ah. Maliligo muna ako. Aalis pa ako mamayang gabi. Tsaka dito ko na lang magantay kay James ah. Sige.
Nakakainis talaga tong si Pangs. Palagi na lang si Kay yung kasama.
Nagugutom ako. Sana may pagkain dito si Pangs. Pa! Uy! Sino to? Si Sarah to ah. Anong ginagawa niya sa cellphone ni Pangs?
Okay na to. Isisend ko na to kay Kay.
Aba-aba, ginagamit mo yung cellphone ni Pangs ah. Isusumbong kita kay Pangs.
Ah, wag James. Wag mo ako susubong kay Pangs. Kahit ano gagawin ko, wag mo lang ako subo sa kanya. Sige na, oh, please.
Hmm, sige. Total mabait naman ako. Hindi kita isusumbong kay Pangs basta pahihiramin mo ako ng tablet mo.
Ayoko nga, baka sirain mo pa yung tablet ko eh.
Pangs! Eto si Sarah, may ginagawa dito.
Oo na, oo na. Basta wag mo akong susubong kay Pangs ay papahiram ko sa'yo tong tablet ko.
Mabait ka pala eh.
Uy, nagchat sa akin si Pangs. Sabi niya maliligo na daw siya. Ano kaya to?
Kay, hindi ako makakapunta mamaya sa library. Tsaka tinatamad ako pag ikaw yung kasama ko eh. Tsaka ang saya-saya ko pag si Sarah yung kasama ko. Siya yung gusto ko.
Teka lang, Bea. Kukuha lang ako ng tubig mo. Bakit kaya ako chinat ni Pangs ng ganun? Bea? Hala, asa si Bea? Bea, dito na yung tubig mo. Andito lang yung kanina eh. Bea, kinakabahan ako. Saan kaya napunta yun si Bea? Teka, hanapin ko muna, baka nawawala na siya. Bea!
Sakto, ang daming libro dito na pwede namin basahin ni Kay. Pero kanina pa ako nagte-text sa kanya, hindi siya sumasagot. Asan kaya si Kay? Baka nakalimutan niya ata na may usapan kami dito sa library ngayon. Alam ko na, pupuntahan ko siya dun sa trabaho niya, dun sa coffee shop. Hala, bakit sarado na tong shop na to? Ang aga naman nila magsara. Asan kaya si Kay? Alas siyete pa lang ng gabi eh.
Mm?
Alam ko na, baka andun sila sa may tambayan. Oo nga, pupunta ako dun. Dito, pero bakit parang walang tao? Si Bia to ah. Bakit siya nandito? Tapos natutulog siya dito sa may duyan. <laughs> Nakakaawa naman to. Asan kaya si Kay? Bakit niya iniwan dito si Bea na mag-isa? Nakakaawa tong asong to oh. Mukhang pagod na pagod ata siya kakalaro namin kanina. Tulog na tulog si Bea oh.
Ah, nakakapagod tumakbo. Asan na kaya si Pangs?
Uy Kay, ikaw pala. Bakit di ka pumunta dun sa library? Kanina pa ako nag-aantay sa'yo dun eh.
Ah, kasi Pangs, nawawala si Bea eh. Kanina ko pa siya hinahanap kung saan-saan. Ito na lang yung lugar na alam ko na pupuntahan ni Bea eh. Pero hindi ko pa rin siya nakikita. Tulungan mo ako makita si Bea, Pangs.
Anong pinagsasabi mo eh? Andito si Bea natutulog sa duyan. Halika dito.
Talaga, andyan si Bea?
Sabi sa'yo eh, mukhang napagod lang hata si Bea.
Oo nga, Pangs. Salamat, Pangs.
Oo nga pala Kay, para sa'yo nga pala tong bulaklak na to. Nahihiya kasi akong ibigay sa'yo eh.
Akala ko ba hindi ako yung gusto mo? Sabi mo si Sarah yung gusto mo eh.
Si Sarah? Hindi no, kaibigan ko lang si Sarah. Ikaw naman talaga yung gusto ko eh. Alam mo naman yun, di ba?
Oo nga eh. Mukhang alam din ata ni Bea na ako yung gusto mo. <laughs>
Sabi sa'yo eh. <laughs>
Ang ganda ng mga bituin, Pangs, no?
Oo nga Kay, parang ikaw. Yun no, dahil sa natapos mo yung video na to, huwag mong kakalimutan na bisitahin yung channel ng Aquaverse P H ha. Manood kayo dun. Panigurado matutuwa kayo sa mga videos ni Kuya Wafu dun. Sige, sige, paalam!
Shout out time! Shout out nga pala kay Joshua. Shout out nga pala kay James Matthew. At syempre, pa-shoutout din pala kay Jocelyn Borillo. Shoutout din pala kay Gabriel. At oo nga pala, pa-shoutout din kay Francis Kabuwang. Pa-shoutout din sa kaibigan ko, si Miguel Ragaza. Pa-special shoutout din pala kay Isaiah.
At pa-shoutout din kay Mary Rose Balaran. At syempre, pa-shoutout din kay Akina Joyce. Pa-shoutout din kay Carlan Tiampson. Pa-shoutout din kay Leo Dacula. Last shoutout para kay Jonalyn Tagadtad.